Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat. Magandang hapon sa ating mga tropang mga likot. Meron tayo ditong may pinadala yung ating tropa na board guys. Oh, ngayon lang guys, oh. Daikin ito guys na board. Ang error nito, ang issue pala nito, patay sindi ang ating compressor. Yan, para sa mga hindi pa nakakaalam nito guys, sa mga bago natin tropa, pag Daikin, pag patay sindi ang compressor, madalas yan nasisira. Ito guys, oh. Itong kapasitor niya, 20 UF. Yan, madalas yan sa mga hindi pa nakakaalam. Yan. Oh, checking ko yung ano, binunot ko na yan guys. Oh, yan oh. Ito yung nakakabit niyan. Dito. Dito nakakabit yan guys, oh. 20 microfarad at 450 volts DC. DC ang ano nito guys. DC capacitor. Yan, tingnan natin ha. Ito yung original niya guys. Ito, tingnan niyo to, kaya patay sindi yung ating compressor. Yan. Tingnan nyo guys. 3.6 microfarad na lang. Ayan oh. Yan, para sa mga bago natin tropa yan na hindi pa nakakaalam. Yan. Ito yung bago na ipapalit natin oh. Bagong kapasitor. Tingnan yung reading niyan, 21. Okay yan guys. Okay na okay. Yan, sa mga bago natin tropa no. Yung hindi pa nakakaalam kung anong sira ng patay sindi na Daikin board. Yan, baka mamaya magde-declare sila kaagad ng board. Medyo mahal ang board na ito. Ito lang i-check nyo guys. I-check nyo na lang. Ito lang madalas ang nasisira niyan. Yung DC capacitor niya, 20 microfarad. Yan. Yun lang ang madalas dyan. Madalas yan guys, 99%. Yan ang madalas nasisira sa Daikin. Na ano to, ano lang naman to, mga 1 HP, 1.5, 0.8, yan. Ito ang madalas nasira. Kapasitor niya yan, okay na siya guys. At napalitan na ng bago. Itong ano na to guys, itong video na to para lang to sa mga bago guys, kasi yung mga veterano nating mga tropa, alam na alam na nila ito eh.
Pangbaguhan lang ito guys, tropa natin hindi pa gaano nakakaalam sa Daikin. Share lang natin kasi mamaya bibili sila ng board na brand new. Napakamahal nito. Ayan guys, oh, 21.7 yan. Bago yung ating kinabit na board ay kapasitor, brand new yan. Okay na ito guys, pwede nang kunin ni ano to, ni tropa. At papakuha na natin to. Okay. Sana may nakuha yung idea yung ating mga tropa dyan na bago pa lang nagre-repair. Daikin board, pagpatay sindi, ito i-check nyo kaagad. Kapasitor. Yan, okay. Salamat sa Diyos.